Ayan guys, magluluto tayo ng gulay. Gulay is life. Nilagyan ko ng chili. Ginataan pala ito. Siyempre, nakakita ko ng gulay dito sa mga tindahan. Kaya, gulay-gulay muna tayo. Ayan, kalabasa. Una natin kalabasa, baka matigas. Nilagyan ko ng chili. At saka pag uh, naggagata ako ng gulay, hindi ko ginigisa ng, sa mantika. Siyempre, isunod natin ng si, ano ba ito? Talong. Eggplant. Okay. Ano ba yan? Nagsasalita ako ng ta- <laughs> ano ba ito? Muslim. Tapos yung iba hindi nakakaintindi. Sorry. Ayan, isusunod. Hindi ako nakakita ng sito kasi wala. Hindi available sa tindahan. Kaya wala. Sayang. Nakita ko lang kalabasa, talong, uh, kangkong. Dapat ganyan. Habang kumukulo, imimekos-mekos natin para hindi mabubuo yung mga ano na, yung coconut niya. Kasi pangit kasi yung mamumuo. Tapos yung talong ko, nangingitlo, nangingitim pag ino, tinatanggal sa tubig. Ito naman itong talong na to, pasaway rin minsan eh. <laughs> At siyempre guys, isusunod natin ang ating kangkong. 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 Ang kangkong natin ay hindi masyado maganda pero okay lang. Importante may gulay. Diba? Sabi nga nila pag kangkong, maraming vitamin. Kaya hindi lagi kakain ng karne guys kasi maha-high blood kayo. Kahit meron kayong mga karne-karne, minsan maggulay-gulay rin kayo pag may time. <laughs> Tulad ko, kahit may manok dito sa Kuwait, yung rep ko nga dito, puro ano, karne o di kaya ano. Eh, gulay pa rin na mahanap ko, no? Yan ang, yan ang kinalakihan ko mga gulay. Pero totoo, sa totoo lang guys, alam ng, alam ninyo na nung ano pa ako sa amin, di talaga ako kakain ng gulay, eh, kangkong, kangkong lang. Kasi hindi ko malunok ba. Pero nung pumunta ako ng Manila, naging paborito ko na. Hindi kaartihan yun, pero hindi talaga kasi parang natatali dito sa ilalim ng ano ko. Ngingunguya ko rin naman, pero parang mahirap ba. Pero, pero nasanay ka na, okay na. Hindi sa, hindi ako nasanay sa amin kasi hindi naman kami mayaman, pero may iba rin talaga na hindi makakain ng gulay, di ba? Pero ngayon, lagi ko hinahanap gulay.
Ayun, hindi sa kaartihan yun ha, hindi ako maarting tao. Kahit ano kinakain ko na gulay. Ngayon, dati kangkong lang hindi ko pwede kainin kasi yun, hindi ko talaga kaya kasi hindi malunok. Pero ngayon, napunta ako sa Manila. Nung pumunta ako dito sa Kuwait, nag-abroad ako. Hindi ko talaga makain yung gulay sa atin. Sa Manila pa ako nasanay kumain ng kangkong. Yun. Para magkwento ko naman sa inyo konting ano, about sa life ko. Siyempre, hindi yan sasarap ang pagkain mo pag walang mabaho, no? Alam niyo yung mabaho? Ha? Eh, wala tayong pangos dito, yung ano, tuyo. Siyempre ito. Ayan, pinrito ko na yan, guys. Pinrito ko siya bago ko ilagay dyan. Ayoko kasi yung di na prito kasi parang malangsa. Ayan, di ba? Para sumarap. Kung doon lang tayo sa atin, mayroong haluan. May tilapia na dry fish. Merong haluan na dry fish. O, may kabungkong na dry fish. O, eh, saan ka pa? Lahat nandun na sa atin. Ba, ewan ko ba? Dito wala. Kahit saan ako maghanap, wala eh. Parang lahat ng tindahan, hinahanapan ko na ng mga ano, pagkain sa atin, di ko makita-kita eh. Kasi wala pala. Guys, itutuloy natin ang kwento ng buhay ko, guys. Ako'y tao, simpleng tao lang, makakain, okay na. Hindi ako maluho na tao. Ang maluho ay yung kapatid kong bunso. Ay yung bunso kong kapatid, makikita niya itong video ko. Bahala siya, totoo naman eh. <laughs> Kung may gusto na hindi mo mabigay, sabihin mag-abroad. Siyempre tayo mga ate, ayaw natin mahirapan yung mga kapatid natin. Kaya di bali ako na lang mahirapan, wag lang yung mga kapatid ko. Diba? Kaya nga ako nagtatrabaho na maayos para sa kapatid ko, para sa nanay ko. Sa lahat. Ganun dapat. Oh. Diba? Ang pagiging ate, eh mahirap din bang gampanan. Pero pag uh, ano, makakaya rin naman natin, diba? Huwag lang mahirapan ang pamilya natin. Ganun ang buhay. Ako, hindi talaga ako maluho na tao. Kahit uh, sa tingin ko kaya ko bilhin, kung di naman talaga kailangan, huwag na lang. Hindi ako kuripot ha. Ako'y tao na rin kuripot. Alam naman pamilya ko yan. Hindi ako kuripot kung sino may kailangan, kung mayroon ako, ibibigay ko. Walang problema.
Basta meron. Pero pag wala, eh di wala. <laughs> Ganyan lang. <laughs> Ang tapos na to guys, luto na siya. Mahanghang kasi may chili, may sipa talaga na mahirap yung sipa niya kasi talagang <laughs> mahanghang. Pero kaya ko yan. Alam ba ninyo guys, yung kangkong niya, hindi masyado maganda na kangkong. O kumbaga ay matanda, ay matulegs. <laughs> Tawag ko sa matatanda, matulegs. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang guys. Pagkakain ako, pakita ko na lang sa inyo.